Sa pagpapatuloy ng ating kwento, naiupi ang pala ni Lloyd dahil sa harang na ginawa ng sorcerer. Napatingin na lamang siya sa U P niyang pala. Hay, tanga, isip ng sorcerer habang nakatingin sa nakasimangot na si Lloyd. Ang galing talaga ng magic defense power na ito. Hindi mo ito kayang galusan, dagdag nito habang nakangiti at nakataas pa din ang kamay nito para sa kanyang ginawang harang. Parang masaya ka at confident ka, pero halatang nasasaktan ka ngayon. Saad niya. Isa itong mahalaga at madali ang sitwasyon, pero hindi sumasang ayon ang mga bagay-bagay sa plano. Sa panahong tulad nito, kailangan kong panatilihin ang aking pagiging astig at dapat kalma lang. Kung hihigupin ko ang mana tulad ng dati. Isip niya at itinapat ang kanyang kamay sa kwintas na suot nito. At bigla itong umilo ng pagkaiwa-liwanag at tila napaso siya rito. Tila lalo namang nang asar ang pagkakangiti ng sorcerer habang nakatingin sa kanya. Pwede bang umalis ka? O hindi pwede? May mangyayari ba sa barrier kapag gumalaw ka? Tanong niya. Naging seryoso naman ang mukha nito ngunit hindi pa din nagsalita. Hindi mo na kailangang sumagot. Dahil susubukan kong pagalawin ka. Ngiting sabi niya. Sa kabilang banda ang buong lungsod kasama na ang Namaran Town Hall ay nababalutan na ng barrier na kulay lila. At makikita sa paligid ang mga nakahandusay at nanghihinang mga tao habang may nag-iisang naglilibot at naglalakad. Maririnig sa buong lungsod ang bawat daing ng mga taong nanghihina. Tulungan mo ako, wika ng isang tao at pilit inaabot ang paa ng taong naglalakad. Tulungan mo ako, Mister Cannavaro. Dagdag pa nito. Napatingin siya rito at tinadyakan ito at tumingin sa isang estatwa sa di sa kalayuan. Vermin, ang estatwa ng isang fallen angel. Wika niya at lumapit rito. Tumayo ito sa tapat nito at inilabas ang isang kutsilyo at nagsugat siya sa kanyang daliri. Ito ang magiging daan para sa pagbaba ng Hell Knight. Wika niya sabay tapat ng kanyang dumudugong daliri sa estatwa. Samantala, nagulat naman ang sorcerer sa ginagawa ni Lloyd ngunit hindi pa din ito gumagalaw sa kanyang kinatatayuan. Naghuhukay si Lloyd sa paligid ng sorcerer at ang tanging itinira lamang niya ay ang mismong kinatatayuan nito. Hi, tapos na ang preparasyon. Wika niya at nagpunas ng pawis. Pinagpapawisan naman ang sorcerer dahil sa takot sa kung anong binabalak ng baliw na si Lloyd. Seryosong nakatayo ito sa gilid niya at nang bigla itong tumingin sa kanya na tila isang serial killer na anumang oras ay papatayin siya nito. Patuloy sa pag-agos ang kanyang malagkit na pawis sa takot sa abnormal na si Lloyd. Lalo pang inilapit ni Lloyd ang pangit niyang pagmumukha rito habang pinandidilatan niya ito ng kanyang nakakatakot na mata.
Humigop si Lloyd ng hangin at ibinuga ito sa mukha ng sorcerer na naging dahilan upang ito'y lalong manginig di lang sa takot kundi dahil na din sa hininga ni Lloyd. Biglang naputol ang kapiranggot na lupang kinatatayuan nito at nalaglag ito na nakataas pa din ang mga kamay. Umilo ang kwintas na suot-suot nito. Hindi, sigaw nito habang nakatingin sa kwintas. Napasigaw itong lalo nang higupin ng kwintas ang lakas nito. Nanginginig ang buong katawan nito habang nakahiga sa lupa. Kinuha ni Lloyd ang kwintas sa leeg nito. Tila isa itong di pangkaraniwang spell, kinakalaban nito ang may gamit nito kapag ito ay gumalaw. Isip niya habang nakatingin sa hiyas. Kung gayon, isip niya at tumingin sa barrier na nakapalibot sa buong Namaran. At nakita niyang nagkaroon ng sira ang barrier dahil nakuha niya ang isang hiyas. Ayos, ngiting saad niya. Nagtaka naman si Cannavaro dahil naramdaman niya ang pagkasira ng barrier. Napalibutan na niya ang estatwa ng kanyang dugo. Isa-isang pinuntahan ni Lloyd ang mga sorcerer na nakapalibot sa Namaran at isa-isa din niyang kinuha ang mga hiyas na hawak-hawak ng mga ito. Sino yon? Kahit hindi pa sapat ang mana, kailangan ko nang tapusin ang pagsisummon ngayon kahit ano pang mangyari, isip niya. Sinummon na nga niya ang Hell Knight. Itinaas niya ang kanyang kamay at nagbanggit ng mga salita upang masummon ito. Cannavaro, tawag sa kanya na kanya ring ipinagtaka. Ano ba ang binabalak mong gawin? Tanong ni Suliria. Kung iisiping nakakalakad siya ng normal sa loob ng barrier, dahil ba ito doon? Tanong naman nito sa sarili habang napansin niya ang suot-suot ni Suliria na kwintas. Isang magic charm na hinaharangan ng pagkawala ng mana, pagpapatuloy niya. Kung gayon, saad nito at nag-ipon ng kapangyarihang apoy sa kanyang kamay. Ito ay wala pa ding silbi. Dagdag niya at itinira ang apoy kay Suliria. Nagulat man ngunit nagawang itaboy ni Suliria ang apoy na ibinato ni Cannavaro sa kanya. Walang kahirap-hirap niya itong hinawi gamit lamang ang kanyang kamay. Ikinagulat naman ni Cannavaro ang kanyang nasaksihan. Hindi lamang pagtaboy ang ginawa nito kundi ginamit niya ang apoy laban sa kanya, nag-ipon din siya ng napakarami at napakalaking apoy. Itinaas nito ang kanyang mga kamay upang mas lalong palakihin ang apoy na iniipon niya. Kaparusahan ng Diyos ng apoy, wika nito at ibinato kay Cannavaro ang malaking apoy. Imposible. Isa pa siyang batang babae ngunit may kaalaman na sa paggamit ng mahika na kasing level ng isang Imperial Mage, pagtatakang sambit niya at nagbuo siya ng pangharang sa pag-atake nito. Nagkaroon ng pagsabog at makikita pa din nakatayo ang estatwa sa di kalayuan habang hinihingal naman si Suliria sa pinakawala ang mahika. Nakasandal lamang si Cannavaro sa estatwa na bahagyang napinsala sa paanan dahil sa pagsabog kanina. Sabihin mo na Cannavaro, ano ang binabalak mong gawin rito, tanong niya. Ngunit imbis na sumagot at nagsambit ng orasayon si Cannavaro upang masama ng Hell Knight.
Nagulat naman si Suliria sa ginagawa nito. Bumaba ka aming, Hell Knight, ngiting wika nito. Biglang umilo ang estatwa ng Fallen Angel na ikinagulat ni Suliria. Napatingin siya rito. Hell Knight, tanong niya habang nakatingin pa din sa estatwa. At sinamantala naman ito ni Cannavaro upang masaksak si Suliria. Ngunit, sa itaas, sa bubong, biglang nabutas ang bubong at iniluwa nito ang magiting na kabalyero. Si Javier, hawak-hawak ang kanyang malakas na aura sword at kitang-kita ang pagkaputol ng kamay ni Cannavaro. Nagulat man siya ay hindi napigil ang sumigaw ito sa sakit na naramdaman sa pagkaputol ng kanyang kamay. Naputol ng aura sword ni Javier ang kamay ni Cannavaro na may hawak ng kutsilyong balak sana niyang isaksak kay Suliria. Muling iwinasiwas ni Javier ang kanyang aura sword kay Cannavaro. Napaimpit ng sigaw ito habang nakasalag sa atake ni Javier gamit ang kanyang mahika. Ngunit hindi ito umubra sa lakas ng aura sword, hindi man ito naputol, pero nagpaikot-ikot ang kamay nito hanggang sa braso nito. Napasigaw siya sa sakit. Umilo ng mas maliwanag ang estatwa na ipinagtaka naman ni Javier. Nagkaroon ng pagsabog at mayroong isang kapangyarihang kulay pula ang kumawala sa pagsabog na iyon. Nasira ang bubungan at lumabas mula roon ang kulay pulang kapangyarihan na mula sa estatwa. Nagliparan ang mga semento ng estatwa at nabalot ng pulang kapangyarihan ang paligid. Ang mga nagsisiliparang bato ay pwedeng matamaan ang mga taong nakahandusay. Ngunit sa tulong ni Suliria ay hindi ito mangyayari. Yumuko siya at ginamit ang kanyang mahika upang makagawa ng isang pananggalang laban sa mga bato. Ang pananggalang ng Diyos, wika niya sabay angat ng kanyang kamay at nakagawa siya ng pananggalang upang harangin ang mga bato at hindi tamaan ang mga tao. Sa kabilang banda, magkaharap ngayon sina Cannavaro at Javier. Tapos na ito ngayon, mga baliw. Bawat isa sa mga taong naririto ay mapupunit at susunugin ng pira-piraso sa kamay ng Hell Knight. Ngiting saad nito. Mula sa usok na gawa ng pagsabog ay may lumitaw na isang malaking kamay. Itinukod nito ang kamay sa sahig at nabasag ang semento nito. Hila-hila rin nito ang kanyang malaking espada. Napatingin naman rito sina Cannavaro at Javier. Ito ang Hell Knight na sinasabi ni Cannavaro, ang ulo nito ay bonggang may sanggay, nakakapang pula, bitbit ang malaking espada. Ngunit kapansin-pansin ang binti nitong putol. Tila hindi na kumpleto ang katawan nito habang sinusummon. Ano? Asan ang pandigmang kabayo? Anong nangyari sa binti? Bakit hindi ito kumpleto? Kainis. Nawala ang barrier, kaya ang mga kinakailangang mana ay nagkulang. At ang pag-summon ay mabilisan, isip ni Cannavaro habang dismayadong nakatingin sa hindi pa kumpletong Hell Knight. Hell Knight, kahit hindi pa kumpleto ang anyo nito, kakayanin ko kaya ito? Tanong ni Javier sa sarili.
Summoner, anong gusto mo? Tanong ng Hell Knight. Ang silver-haired na taong nasa harap ko, wala siyang respeto, papaanong itinututok niya ang kanyang espada sa isang Hell Knight, bulalas ni Cannavaro na ang tinutukoy ay si Javier. Bigla-bigla sinugod ng Hell Knight si Javier. Hinampas nito ang espada kay Javier. Nasalag naman ito ni Javier ng kanyang aura sword. Tila ang aking buong pagkatao ay dinurog. Kahit pabalutan ko ang aking katawan ng aura ay hindi ito sapat, isip ni Javier habang nakasalag sa espada ng Hell Knight. Habang nakasalag ay hindi napansin ni Javier na nakaalis na sa kanyang harapan ang Hell Knight. Sobrang bilis ng pangyayari at aatakihin na siya nito mula sa kanyang likuran. Punyal ng hangin, wika ni Suliria at itinapat ang kanyang mahika sa Hell Knight upang mailigtas ang nagulat na si Javier. Tinamaan ng Hell Knight at lumihis ng kaunti ang atake nito kaya nakailag din si Javier rito. Tinamaan ng Hell Knight ang sahig kaya ito nawasak. Ang lakas ng loob mo, wika nito at tumingin kay Soloria. Tumalon ito papunta sa kanya. Napasigaw naman sa takot si Suliria. Nakabawi na sa pagkagulat ang ating magiting na kabalyero at handa na itong umatake muli. Ginamit niya ang kanyang aura sword upang tirahin ng blast ang Hell Knight. Bago pa man ito masaktan si Soloria ay tinamaan na ito ng pag-atake ni Javier sa bandang ulo. Sa lakas ng ataking ginawa ni Javier ay tumilapon at nagband-abanda ang Hell Knight hanggang sa mapahandusay sa sahig. Hinihingal na nakatingin si Javier rito at kumawala mula sa katawan nito ang lila na aura at bigla itong natunaw at naging abo. Hindi maaari, imposible ito. Sigaw na gulat ni Cannavaro. Itinutok agad ni Javier ang kanyang espada rito. Salamat kay Suliria, kinaya kong panalunin ito. Wika niya kay Cannavaro. Pakiusap pakilipat ang mga tao sa lugar kung saan sila magagamot at makakapagpahinga. Utos din niya sa ibang taong kayang tumayo. Naiintindihan ko, sagot naman ng isang lalaki. Kung sino man sa inyo ang may natitira pang enerhiya, pakitulungan ang mga nasugatan. At dalhin sa mansyon ng Count, bilisan natin, dagdag pa nito habang akay-akay ang isang kasamahan. Pag-usapan natin ang mga detalye tungkol sa palasyo. Kahit ano pa man ito, nararapat kang maparusahan. Saad ni Javier. Imbis na humingi ng tawad ay ngumiti pa ito sa kanya na kanyang ipinagtaka. Wala ka talagang ideya kung ano ang ibig sabihin ng Hell Knight. Sabi nito habang nakangiti ng malademonyong ngiti. Nagtaka man ay napalingon naman si Javier sa kanyang likuran. At ang abo kanina, unti-unti itong nabubuo bilang Hell Knight. Ang lakas ng tawa ni Cannavaro nang makitang nabuo muli ang Hell Knight.
Wala itong silbi, kahit ilang beses mo itong hati-hatiin. Dahil ang Hell Knight ay isang immortal, saad nito. Alam kong malakas ka, pero hindi ko inaasahan ang ganoon. Humihingi ako ng kapatawaran dahil minaliit kita. Wika ng Hell Knight. Ako si Jorexies, ang First Legion Commander na sumusuporta sa pinuno ng impyerno. Simula ngayon, kakalabanin kita gamit ang buo kong lakas. Dagdag nito at inangat ang Espada. Ako si Javier Asrahan, kabalyero ng Frontera. Ibabalik kita kung saang lupalop ka man nanggaling. Wikang ganti naman niya at itinaas ang kanyang aura sword. Magkatapat ang dalawang kabalyero, tila nagsusukatan sila ng lakas. At bigla silang naglaho sa sobrang bilis ng kanilang mga kilos. Parehas silang umatake at nagkasalubong ang kanilang mga pag-atake. Iwinasiwas nila ang kani-kanilang espada, salag, atake. Patuloy ang kanilang paglalaban. Nakakagulat, nakaka-amaze at nakakatuwa, wika ng tuwang-tuwang Hell Knight habang nakikipaglaban sa ating magiting na kabalyero. Hanggang dito na lang muna ang kwento. Huwag kalimutang i-like ang video at mag-subscribe, pahit na rin ang notification para sa mga susunod na video. Maraming salamat, hanggang sa muli.